Noong unang panahon, bago napuno ng buhay ang daigdig, ang mundo ay walang laman, walang tao, walang hayop, tanging dagat, lupa at hangin lamang ang umiiral. Pinagmamasdan ng mga Diyos ang katahimikan ng mundo at napagtanto nilang may kulang. Nais nilang magkaroon ng buhay, mga nilalang na makalalakad sa lupa, makapagsasalita at uunlad. Isang araw, isang dambuhalang kawayan ang inanod sa dalampasigan. Nagtaka ang mga Diyos kung ano ang nakatago rito. Kaya't inutusan nila ang isang ibon na tukain ang kawayan. Sa bawat tuka nito, umuugong ang tunog na parang may laman. Hanggang sa tuluyang bumiyak ang kawayan. At mula rito'y lumabas ang dalawang nilalang. Mula sa kawayan ay lumitaw ang dalawang makapangyarihang nilalang. Ang lalaki ay tinawag na Malakas, na nangangahulugang matibay. Matangkad, malapad ang balikat, kayumangging bronse ang balat, at mahaba ang buhok na itim. Ang babae naman ay tinawag na Maganda, na nangangahulugang kagandahan. Mahinhin, ginintong kayumanggi ang balat, mahaba ang buhok, at may matang puno ng kabaitan. Sila ang unang lalaki at babae sa daigdig. Naglakbay sina Malakas at Maganda sa iba't ibang dako ng mundo. Sa kanilang paglakad, tumutubo ang mga puno at sumisibol ang mga bulaklak. Ang mga ilog at bundok ay nabuo upang magsilbing gabay sa kanilang landas. Mula sa kanilang angkan, dumami ang tao. Mga pamilyang nagmana ng lakas at kagandahan nila. Ang mundong dating walang laman, ngayo'y puno ng buhay. At mula sa isang simpleng kawayan, isinilang ang lahing Pilipino. Malalakas tulad ni Malakas, magaganda tulad ni Maganda. Isang paalala ng banal na kaloob ng buhay. Hanggang ngayon, ang alamat na ito ay nagsisilbing paalala ng ating pinagmulan, ng pagkakaisa at ng lakas at kagandahang taglay ng bawat Pilipino.